Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ben Custodio at narito tayo ngayon para ihatid ang buong katotohanan sa kumakalat na balita tungkol kay Jessica, ang dolphin trainer na umano'y kinain ng kanyang alaga. Sa eksklusibong bidyong ito, ipapakita namin ang malinaw na ebidensya na siya ay buhay, ligtas at masaya kasama ang kanyang minamahal na dolphin. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ben Custodio at narito tayo ngayon para ihatid ang buong katotohanan sa kumakalat na balita tungkol kay Jessica, ang dolphin trainer na umano'y kinain ng kanyang alaga. Sa eksklusibong bidyong ito, ipapakita namin ang malinaw na ebidensya na siya ay buhay, ligtas at masaya kasama ang kanyang minamahal na dolphin. Ngayon panoorin natin ang totoong kuha mula sa lugar ng insidente at alamin kung ano nga ba ang nangyari sa likod ng balitang ito. Sa kabila ng mga kumakalat na balitang ikinagulat ng marami. Heto siya ngayon, si Jessica. Buhay na buhay, masigla, at patuloy na nagbibigay ng ngiti sa lahat kasama ang kanyang pinakamamahal na alagang dolphin. Ang katotohanan. Wala siyang kapahamakan at malayo sa anumang trahedya. Isang patunay na hindi lahat ng balita sa social media ay totoo. Minsan, mas mabuting makita mismo ng ating mga mata bago maniwala.
I am Jessica. I am alive. People on social media spread fake news.
Welcome to our amazing dolphin show. Get ready for some incredible acrobatics. Thank you all for coming. We have a great show for you. Ako po si Jessica. Buhay po ako at ligtas. Ako po si Jessica. Buhay po ako at ligtas.
Magandang araw po, ako po si Ben Custodio para sa Ben's All in One Video. Gusto ko pong linawin na walang totoong Jessica na dolphin trainer.
Ako si Ben Custodio at ito ang inyong eksklusibong balita. Kung gusto niyo pa ng mga kwentong magpapatunay na hindi lahat ng nakikita online ay totoo, huwag kalimutang i-like, i-share para hindi ka mahuli.
Thanks for watching.
Don't forget to like, share and subscribe.